Hello guys, mayong gabi sa inyong tanan. Congratulations sa tuang MCE na 821. So congratulations sa atoang MCE, no? On the spot pud atong MCE na 821. So kung nakapick mo anat sa atong MCE na 821 na gihatag nato ganiha sa 5 PM pahabol. Congratulations sa inyo mga idol. 2 hits na ato ang guide karong adlaw, no? So puro on the spot. Congratulations ha sa mga nakapick. Okay, pahabol ta mga idol sa atoang para sa 9 PM draw. Ganiha target ang atong pairing na 73 o karon pasok ato ang 81 na pairing na gipahabol sa alas 5. Okay? So, okay, pahabol ta sa 9 PM draw mga idol. Respeta rin ninyo mga idol ha ang eskalera. So natay mga eskalera ganiha buntag sa atong regular o sa atoang advance gabi sa atong paghatag og regalo. Balikin niyo mga idol. Kini respeto rin ninyo mga idol ha, sa karon sa 9 PM draw. Og tuwaro na siya 7 9 8. Okay? Og tuwaro na siya. Respeta rin mga idol ang eskalera. Okay, pero balik gihapon yung lantaw ato ang guide ganiha mga idol gihatag sa 5 PM og sa regular vlog nato ganing buntag ug atong advance gabi na gihatag, okay? So diri ta sa tuang 74. Advance na nato dayon, no? 74 advance pa. So congratulations lang, no, on the spot ang atoang gihatag karon, puro on the spot ato ang guide karon, no. So 74 atong base dire kay 742 og 7 746. So mga idol, gihatag naman ako ni ganina, gibalik lang nako sa inyo ha karon. Okay, mo na atong base, pwede mo mag 7 4 5. Okay, 745 og 7 749. Okay, 749. Og magdouble na siya 744 og 747 og magdouble na. Okay, so ayan. Screenshot ninyo mga idol. Na ako ipabalikan sa inyo mga idol, remind ako sa inyo karon sa 68. Naka-DTB ni karon ha mga idol, naka-DTB. 68, yan. Based nato dire kay 683. 683 og 682. Ayan, 683 to mga idol ha, 683 og 682. Okay, yan. So, pwede mo mag 68. Gihatag naman nato ni ganiyang buntag. Pero gibalik lang na ako, remind sa inyo karon. Okay, MCA 680 MCA. O ganahan mo. Okay? Og magdouble na siya, mahimo na siyang 688. Okay, 688 o Pwede siya mag 686, okay? 686. Ayan. Respetare lang yung mga idol ha. O, kung ganahan mag double na 611, respetare lang po ninyo og 611, mag double na 611 basig magpamitsa per karon. Okay? Respetare lang. Kini ang 31 316, respetare lang yung mga idol, 316. Gihatag naman nato og ang kaniyang 917, ato nang gihatag ganina 917. Respetare lang mga idol, 917. Okay, 9 1 216 and then 976. So gipanghatag naman nato ganina. So baliki lang mga idol pag target og rumble mana. O ganahan mo, pick up lang niyo o ganahan mo ana, no? Kini based nato ni. Okay? Pick up lang niyo mga idol, pamusti maghatag na ta. So pwede mo mag-focus lang dito mga idol ha, sa tuang based guide, okay? So atong pamusti, atong poste karon kay kini ah. So atong pamusti ganiya mga idol sa 5 PM ha. Sa ni poste jud ra ba ang 8 mga idol sa atong pamusti ganina, no? So muna atong pamusti, pwede mo mag 6 3 7 o 9 7 6. Okay? Og 6 3 9. Ayan, nandyan. So, yan. Pag target og rumble mana mga idol. Okay, mura na to ang pahabol sa 9 PM draw og hope na maka-on the spot na punta karon sa 9 PM draw mga idol, no? O sana pagbigyan ulit tayo sa 9 PM draw, maka-on the spot. Okay? So eskalera, ang eskalera ay magpalipat. Pag eskalera mo mga idol ha. Pero murag ikuan po ko, nagduda ko sa double karon sa 9 PM pod mga idol. Pero pag eskalera mo mga idol, basin niya mag-eskalera 6 7 5 na eskalera og 6 4 5. Okay? Og bit ninyo, respetari mga idol. Basta na ako i-advance sa inyo ha, gabi eh. Na eskalera mga idol, lantawan lang ninyo og ganahan mo, basin niyo mag-eskalera karon sa 9 PM draw. So ayaw mo palipat sa eskalera ha. Og mag-triple man gani, ana po ko gihatag na triple didto, murag na ko gihatag sa inyo ha, og mag-triple, respetari lang. Okay? So kini balikin ninyo og mga idol ha. Kining kombinasyon na og di ni kalusot karon, balikin ninyo ugma puhon mga idol. Okay? Pag target og rumble man og di ni kalusot karon, balikin ni ugma puhon mga idol. Og tuwaron ni siya, mahimo na siyang 983. Okay, 983 na og tuwaron. Okay, good luck mga idol. Og hope na makachamba gihapon ta karon sa 9 PM draw. Congratulations sa tuang guide karon, puro on the spot, no? So sana pagbigyan ulit tayo. Ang atong naka-DTB sa 9 PM, balikin ninyo basig na amoy Ikapamares ato sa ato ang DTB ganihang ihatag sa regular upload nato. So ganahan mo, balikan niyo, mga idol. Okay, good luck o God bless sa inyong tanan. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify mo, mga idol, sa atong mga video na gina-upload tagadlaw. Okay mga idol, out na ko. Bye-bye. O God bless sa inyong tanan. Amping mo kanunay, mga idol. Okay?